Ano yung, ano, toko, toko. Ne!
Ha?
Yung ganon.
Welcome.
Yung ganon.
Saan tayo pupunta, Mr. Budoy?
Yung ganon.
M. De La Cruz ba yun? Yung doon?
Yung ganon. Yung ganon.
Ha? M. De La Cruz ba yun?
Yung ganon, Sel. Yung ganon, Sel.
Tara. M. De La Cruz. O, tara.
Ay, kumakasabi doon.
Papa, ano ba masasabi niyo sa weather natin ngayon?
Ang baho ng hininga nila. Parang di nag-colgate ng isang linggo. Ang baho. Ang baho talaga ng hininga nila.
Saan tayo pupunta?
Galing! May kotse! Ang galing oh. Nalutang. Punyetang kotse yan. Hindi gasolina. Punyetang kotse na. Ay, wala ba to? Galing! Galing!
Madilim dito. Budoy.
Nung Nestor! Punyeta! Hindi na nakilala yun eh. Baho ng hininga nyo. Mga purang ina nyo. Baka yung isa dyan, sinumpang damo. Galing talaga, ang galing. Yung ano, ang galing talaga. Nakakita ka ng ano, paggabi. Yung gabi. May araw paggabi, ang angas. Ang laki, tinusok sa isang steak na malaki. Ginawang barbecue ba eh. Ang galing.
Budoy.
Goodbye!
Tabi, tabi. Doon po tayo sa liwanag, Mr. Budoy.
Gusto ko madilim eh.
Bakit? Magtitikol kayo?
Ay, ayaw po, bastos.
Ay, hindi kayo bastos, ganon.
Oo, di bastos. Baho talaga ng hininga ng ano, weather.
O, bakit po tayo babalik ulit dito sa bahay niyo? Hindi ba bahay niyo to?
Punyetang bahay ito yung narnap. Ang galing ng karnap niya. Punyetang bahay ito. May doggy!
Kalachuchi!
Kalachuchi with Santa na.
Kain ka ulit, Budoy?
Ang baho ng hininga niyan eh.
Teka lang, iihi lang ako.
Bastos eh. Kadere ka. May virus ihi mo eh.
Ako na lang magkakamera.
Hindi.
Hello. Ako Budoy. Baho. Pagswangin tayo. Let's swag.
Mr. Budoy, ispangin ninyo ang House Jester.
Ayoko na. Baho ng pet niyan eh. Para may tae. Kadiri, papasok mo din burot ko. Yak. Wow. Parang Minecraft lang oh. Tignan mo. Lilipad.
Ako na magkakamera. Ako na.
Ganun ang lilipad oh. Ay, napakan natin. Turong. Oh, tignan mo, nasan na?
Di makita, gago.
Ang galing talaga ng araw. May araw pa kapag gabi. Sasama-sama kayo mga punyeta kayo, tinuhog kayo para ang binabik kayo. Galing. Wow. Dangerous lips. Ah! Aray! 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 Ah! Aray! Bitawan mo! Bitawan mo! Ay! Opo! Ay! Ah! Ah! Galing! Nabutas! Nabutas! Nabitaw! Kidnapper niya! Ay tayo. Sa tubig dito. Lasang pati. Ang daming oval dito. Uy, lamig na ata ito. Ayos na nga dito.
Saan po tayo pupunta?
Wala na bahay ko ninakaw na. Ninakaw na bahay ko. Wala na tuloy. Eh, Jacob oh! Jacob Buwan! Ang galing! Ang galing! Sarap ng tubig ah! Ah! Dahil saan galing yun? Ay, gagaganon ako, takbo!
Oy, yung guys, akala ko Jumer. Yung dakilang banana. Yung ano, palagi may saging-saging sa ulo. Kumakain.
Parang si Valentina.
Pumunta sa kagubatan namin yun eh. Ang galing. Pumunta sa kagubatan. Ba't ikaw, sama ang tingin mo sa akin? Look, may tao na naman. Ayoko. Ang baho ng hininga talaga dito.
Mahaba-haba tayo ngayon, Budoy ah.
Oh, Mao. Wala pwesto dito si BJ. Wala si BJ.
Kaya si BJ. Oy, Budoy! Kumusta ka na, Budoy? Here.
BJ!
Budoy! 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 Oh, Budoy, tama tayo, Budoy. Tama na! Tama, Budoy! Ano nangyari sa'yo, Budoy? Ano nangyari sa'yo? Budoy, ano nangyari sa'yo, Budoy? Budoy! Budoy!
Punyeta!
Budoy, hindi ka naman inaatake. Okay ka naman, Budoy.
Hindi ako salta eh. Baho na.
Tao, hindi ako nga tao, Budoy.
Ah!
Kaibigan mo ako si BJ.
BJ!
Ako yung tatay pala ni BJ.
Eh!
Baka yung papatay na kita.
Hindi ka si Benjo!
Ako na si Benjo.
Benjo! Ah, punyeta! Ayun pala yung tauhan ko!
Ay sila BJ!
Ay, yung tauhan ko! Oy!
Ha?
Punyeta kang baboy ka! Saan ka galing? Ang baboy naman ang ino.
Pero ako eh.
Oh!
Kapag
Oh! Ay nga! Ayaw! Damot mo ah! Oh, bro!
Oh, ito.
Ay, boy, baka gusto niyo sumali, oh, showtime para sa mga bata.
Ayoko! Ayoko sumali.
May mga grupo kayo, ha?
sa'yo po to.
Oo, sayaw. Parang dance contest, pwedeng kanta, pwedeng ano.
Ganyan, Siya, sayaw ka.
Ganyan, te.
Sali tayo dun, acting.
Plan na, dress kayo.
Acting.
May para kung gusto niyo
Dapat ninyo.
sa Telesan yung final, pero mag-evening yung broadcast.
Ang baho ng hininga na ito!
So, mag-form kayo ng grupo.
Ang baho ng hininga na ito!
Ano?
Ayoko, dapat ka!
Papatay na kita, Budoy! Papatay kita, malaksak ko! Wala ka nang ano? Wala ka nang mapapalag! Hindi na mahalata! Ganunin mo kamay ko, ganunin mo, ganunin mo.
Oh!
Konti lang.
Ay, sa'yo na yan. Ayoko na. Ito na ang akin eh, masarap to eh.
Kinain niya talaga?
Ah! Ah! Parang mo! Alam mo?
Di ba napaluto?
Sino ka ba? Ako
Sali ka dyan?
Sino ka ba? Ako
At dito na po magtatapos ang Adventures of Budoy, the movie.
Sino ka?